Good morning everyone. Ngayon nandito po tayo sa balon. Bagong balon nga gaw na bagong balon ito guys. At mayroon na ito, mayroon na ding isang balon guys. Ito po guys, so ginawa nila guys. Ambot sa kabayong may bangs. <laughs>
Tay, maligo ka, tay. Tay. Liguan din to. Na si Noemi sa bligan ra.
Iyo na palipat. Ako na siya, musalong na po kasi mina ganon. Salong ko siya diri gano'n.
Ano sa? Ah. Hmm. Ay, nawalang bangag.
Wala bugnawa oy.
Ta, wala. Nawalang bangag, tita.
No, ba kay talas man limpyo mo kay na.
Tita, nawalang bangag.
Ah, ha? Bangag sako oh. Ang ganda ng balon guys.
Na ba? Ambil sa ko.
Ayan. Ang balon guys.
Balik niya.
Bagong balon na ginawa nila. Bagong balon nga gaw na bagong balon ito guys. Ang ganda tingnan no. Napakalinis niya oh. Ayan. May wow. Meron palang ano dito guys oh. Yan.
Waterproof.
Ganda, ganda siya no. Ganda tingnan. Badlish. Naghahanap ng tubig. Ambot sa kabayong may bangs. <laughs>